So, hey guys! Maayong buntag! Magandang umaga sa inyong lahat, char. So guys, magbisaya lang ko guys kay mura mang sa ganga nga gid ko basta magtagalog guys. So pasensya na gid kay sa nga tanan. Pero ato lang gyapon isaksak sinagol. I will do my best. Char. <laughs> Charot. So, good morning sa inyong tanan guys. Good morning sa lahat. Anyway, akong i-share sa inyo guys kung unsa akong mga trabaho dinhi sulod sa balay. Isip ofw, char, sa bansang Cyprus. Ay, char, hindi, dili na siya kuan guys, dili na siya sa Middle East, sa bansang Cyprus. So medyo nag-improvise na gamay, charot. Pero
Kuskus kubeta lang gyapon ta, guys.
Kuskus kubeta lang gyapon ta guys. <laughs> So guys, first thing in the morning, akong yung pagabuhaton is to mag-prepare sa mga pagkaon sa pamahaw sa duha na akong kaamo. So mag-prepare silang breakfast. Pag after sa mag-prepare silang breakfast, so magdiretso ko sa bathroom. Kay di ba mao ginang importanteng bathroom. Ay na din tong mga sala-sala. Ipakita lang nako ninyo ang paghinlo nako sa bathroom. Char, paghinlo sa bathroom. Sana paghinlo sa bathroom, di ba? So, muna siya guys, ang bathroom number 1. <laughs> Bathroom number 1. So, di ba? So, maghinlo na sugdan na nato. Di na daghan mag chu, di ba? Let's go! Para sa samin. So, duha rin akong gamit guys. Kani siya para sa surfaces. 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 <laughs> Sa mga surface. Then, kani siya para ra gini siya sa glass cleaner. O, di ba? Para sa bowl guys. Domestos. So far guys, good pa ang garbage bin. So wala din naggamit ang garbage bin, wala kay nag-CR. Wala nag-CR. Sa gara man gud kani siya nga area. Kani siya nga bathroom guys. Kung ano ni niya kanang pang visitors ba? Halal. <laughs> Pang bisita ra ni siya. So akong amo din ni mag-anhin na din ni para maghugas sa kamot at chucho. So, mo to siya. So dili man sad siya ha, dili man pud siya kanang sa tawag gani. Daghan kay mga tissue kay kuan man nilang gigamit din eh. Handkerchief nga gamay. <laughs> Handkerchief nga gamay. So, mao na to siya guys. So, dinalian lang gini siya guys nga pag ano, pag hinlo kay hinlo naman gid siya daan guys.
Diba? Finished product, char. So, unya, di na ako i-refill yung mga hand towel din ni hand towel, guys, kay wala man sila. So, di sa na to siya ma-refill. So, muna siya, guys. O, diba? Hinlo na ba? Makapasar na ba? Makapasar na ba, guys? Okay.
Done! Done ta sa atong first bathroom. So, let's go to the next bathroom.
So, guys, ano po to sa atong, padulong po to sa atong ikaduhang bathroom. So, dinhi na po ta magkaraw-karaw. Git ang paligid. Kita man siguro ninyo nga bathroom di sa akong reels, di ba? So, ana lang gid ang life. Di ba? Ana lang gid siya ang life. So, hinyo kuskus-kuskus ginagmay. Ana ba? Pag walay amo, ano ginakita po? Mao nang ginatawag, guys, nga magic. Alam mo magic, guys. So guys, may po ko ninyo og pasensya kay ugto-ugto gid akong pag-upload sa akong mga videos, pag-vlog, ugto-ugto gid siya kay ugto-ugto. <laughs> Kay kuan mo, guys, sa akong last time na vlog nga nasulti sa inyo nga medyo kuan ta, medyo busy gamay ug medyo puta na putay mga health issue, char, na putay mga health issue nga gipangdamdam ba, gipangdamdam, char, dinaramdam or unsa ba, char. So basta guys, ako ra nang i-open up ninyo kung unsa nahitabo na, unsa si Milabs, kung kamusta na ba siya. So ako ra nang i-share sa inyo, guys. So sa pagkakaron, guys, medyo okay okay man ta, okay okay man tong paminaw karon nga medyo alive na ta. So salamat gyapon sa akong amo, salamat gyapon sa mga tao nga nag-care. <laughs> Charot, nag-care. So mao na to siya, guys. Basta magkuan ako sa video, guys, ako na siya i-share sa inyo kung unsay story behind, char, sa nitabo ni The Loves nga anong pila ka months or a year almost man siguro nga wala ako naka-post og vlog videos nga na. So pasensya na mo ha, medyo alanganin ko karon magstorya kay mura bag naninibago, char, naninibago gid ko karon sa pag-atubang sa inyo, guys, kay mura bag first timer yarn, char. So daghan na kay kog mga pasumbingay. So kinahanglan ato na ni siyang humanon karon para ma-share pud nako ninyo. Malibot tapod mo, malibot ba? Oh, basta ma-share nako ninyo kung unsa akong mga ginabuhat dere sa morning routine nako. Not all the time inani permente. Karon lang naka kuan lang gid ko nakadalikyat kay wala man sila, wala diha ko amo. So let's do this. Kaya natin tong mga OFW, di ba? So, kasi nakarelate dira. So, pag naay mga gipang bate, so bawal gid ang magigahigda, di ba? So, laban lang yan. So, go let's na. Manghindot na ta. Butang tara mo da, guys, ha, kay magpaka-busy-busy sa si Akech. Para mahumanta.
The next day.
Hi guys! Good morning! Good morning! Welcome, welcome, welcome back to our YouTube channel, Timmy Loves. So guys, kumusta ang tanan dira? Kaya pa ba? Laban lang. Laban lang, gid, laban lang. So guys, kagahapon nga vlog, nabitin mo. Pasensya kayo, naputol ang atong vlog kagahapon kay niabot ang grocery. So nagkabisi-bisi si Inday Milabs. Nagkapuliki, nagkatarantad day. So pasensya na mo guys, wala talang mo na uban nito guys kay same ra man gyapon pud gyapon ang hitsura guys. Same ra man pud gyapon ang hitsura sa kasilyas. Bawal lang gyapon sa amin. <laughs> Charot. Charot, explain ka day. O, di ba? O bitaw guys, so basta kagahapon ng ganap guys, naghinlo ako din sa bathroom aning silong. Nya, kuskus kuskus aning ginagmay aning sala. Paghuman din nag-change bedding lang ko. Ana lang siya gahapon nga ganap. Wala kaayo kay nag-relax pad si Inday Maninay. Oy, alangan ang amo ra lugar nag-relax relax. <laughs> O, diba? So ana lang gid ta. So kitang mga ofw diha, tips lang ha, charot. Tips lang gyud. Char. Pag once gani ang atong mga amo gani din ha nga magsinglayas pod, oh, alam na this ang magic. O, diba? Ah, fuck lang gid. Nya pag 2 days or 3 days before, aya pa sila mag-uli. So, ana rin, kumbate na yun. Kumbate na tikuskos, o, diba? Kay, syempre, kung hinluan mo daan, o di, mag-abog-abog yapon. Even though close ng balay, lain man dire, kay bisag close ang mga balay din he. Diyos ko, kay verse, pag-augma, abog lang gyapon. So, arithmetic lang ba? Retouch, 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 retouch. So, pag 2 to 3 days dayon nga para mag-abot na din sila, ah, before mag-abot. So, muna dayon to, guys. Kuskus na din taman-taman. <laughs> Ah, diba? So, ana, kawais ang mga Pinoy. Charot. Not all. Char. Tips lang na. Char. <laughs> Tips. Bitaw, ilo, grabe kita ka aka istorya. So, bitaw, kumusta naman mo dira tanan? I hope nga naa mo sa mga tagsa-tagsa nga kabaskugan sa lawas. So, laban lang gid ta, laban lang gid. Maski pagdaghan pa nag-trials nga umabot sa ato, kinahanglan ginatong makipag sa palaran. Kinahanglan ginato ning labanan ning mga trials, o diba? Charmos. So karon guys, medyo natakuan karon, medyo nata relax relax kay human tag kuskus kuskus atong sulod. Human tag kuskus sa pikas balay. So gibinlan man sad mi didto. So ana gid ang life, laban. So manghinaot lang pod unta ko guys nga Katong mga nakatunong sa amo bitaw nga medyo na pagka-strict gid nga mga amo. So laban lang gid, ipakita lang gid nila nga kuan, ipakita lang gid nila nga gibuhat nimo ing imong trabaho, gibuhat nimo imong trabaho, ipakita nimo sa ila nga deserve ka nga char, deserve. <laughs> Ipakita nimo sa ila ba na naa mo kay uban amo, guys, nga taklis kay baba. So wala, lahos lang sa dunggan. Although usahay maabot gid, di gid malikayan nga magdugo gid atong dughan, di ba? Same sa amo din eh, same sa akong amo din eh. Sabto na lang kay tigulang man, pero ana gid ang life, pero nagiusay nga masakitan gid gyapon ta. So kinahanglan kita, advice lang guys, char, advice ah, charot. Sa ako lang na experience, once gani nga tukar gani lang pagka tak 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 na, so lahos lang sa dunggan. Lahos lang din. Ipakita sa ila nga kaya nimo na. So, mao na to siya, guys. So, i-share lang nako ninyo. Wala lang, chika-chika minutes lang ta karon adlaw, chika-chika minutes. Kay saan man gid, medyo gikapoy na pa si Inday Love. So, ikod-ikod ginagmay. Nya kung totoo, checkpoint na po ta sa taas. So, ana ang trabaho. So, ana lang gid, di ba? So, laban lang gid ta. So, guys, please, paki, ang tawag dun? Char, paki-like po guys, o comment po mo sa akong FB Reels. Char, FB Reels. My gunner. So, see you next, guys, in my vlog.